Hello mga guys. Andito naman tayo sa ating pag-vlog. Meron akong pagtapos namin magtrabaho kanina, di umakyat ako ng ano, ng misame. Doon ako nag-C R, umihi. Aba, mamaya iba-vlog ko sa inyo, iba-vlog natin. Aba, nag, nag-flash yung C R ng lalaki. Pero hindi naman ako, nagulat lang ako. Pero mamaya, iba-vlog natin din yung babae, yung C R. May nag-flash. Pero hindi naman ako nagulat lang ako. Pero naramdaman ko sila. Ang bigat ng pakiramdam ko eh. Talagang mapakita ko sa inyo kung saan ano yun. Ang lakas ng espiritu. Biro mo, nag-flash yung C R ng lalaki, tapos nag-flash din yung C R ng babae. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung saan yun. Napakalakas. Marami na nagpatuturo na nagpa-flash. Sa akin din nagparamdam. Tapos yung mga janitress na ano, tinatakot nila. Mamaya malalaman nyo kung ano yung kababalaghan na nandun. Patutunayan natin ulit. Mag-flash sila. Wala na kasing tao ron sa, sa mga opisina ron. Mamaya makikita nyo. Sana magpakita ulit. Yung magparamdam ulit. O, mamaya papakita ko sa inyo. Panoorin natin ha. O, ayan ha. Andito na ako. Sabi ko sa inyo, babalikan ko yung nandoko sa akin na espiritu dito sa taas. Kaya antayin nyo ako. Andito na ako. Hindi ako mapaniwala eh. Na ano eh, no? Sige. Paramdaman nyo ako. Ito na ako. Alright. Yan. Magparamdam kayo. Kumatok kayo dito. Kung meron. Uy. No?
Ah, sir.
Oo. Oh, ngayon. Sabi nila, di ba? Mm. May tao dyan. Ito yung C R eh. Tingnan natin. Hello? Hello?
May tao dyan? Sige. Ito yung nag-flash eh. Hindi ako mapaniwala talaga eh. Sige. Hello? Magparamdam ka nga. Dito sa lalaki. Hello? Mag-flash ka. Hello? Magparamdam ka. Kaya nga, pinuntahan ko. Bawat dito sa kwartong to, may nagpaparamdam. Ayun, sarado. Sarado. Naka, kanina bukas yan. Ngayon, bakit di kayo nagpaparamdam? Kanina, pinagparamdam niyo ako ah. Meron ba rito? Hello? Kanina dyan. Yan, yan. Yung C R na yan. May nagparamdam sa akin dito eh. Pupuntahan ko kayo talaga. Hindi niyo ako kayang takutin dito. Sige, saan ka? Paramdam ka. Ha? Saan? Dito? May tao ba rito? May masamang espiritu ba rito? Saan ka? Sabi nila, dito, nagpapatakbo kayo ng tao eh. No? Titignan ko. Kaya nyo ba akong patakbuhin? Ha? Gumalaw ka. Pagalawin mo. Sige nga. Masamang espiritu.
Pagalaw ka. May umuungol daw dito eh. Oh, ayan, sige. Gusto mo madilim. Hindi ako tatakbo. Oh. Huwag niyo akong tatakutin dito. Diyan na kayo. Wala eh. Sabi nila meron. Babalik kita na ulit. Babalikan kita. Mag-flash ka! Pinatutunayan ko lang na kung meron, talaga meron eh. Na nag-flash dito eh. May nag-flash eh. Okay, alright. Oh, andito na ulit ako. Sabi niyo meron eh. Di ba? Pabalik-balik ako eh. Mag-flash ka. Ah, tatanggalin ko na yung bowl na yan. Mga kaibigan, mga ka-idol, no? Kung meron kayong nakita at napansin, no? Wala. Mag-like lang, subscribe kayo sa aking YouTube channel, Idol Edmond Sena T V. Sana may naramdaman ako. Ah. Maraming salamat po. Paki-subscribe ang aking YouTube channel, Idol Edmond Sena T V. Sana po panoorin nyo yung nakakatakot dito. Maraming tumatakbo rito eh, na janitor na umiiyak, tapos umuungol, wala naman tao rito. Tapos ah, nagpa-flash yung mga C R. Pero ito, pinatunayan ko. Kanina talaga, may nag-flash. Kasi nag-C R ako eh, umihi ako. Tapos biglang nag-flash yung katabi kong ano, na bowl. Talaga hindi ako tumakbo. Sayang nga eh, hindi ko nakuha ng video yung aking pagpunta ron. Sayang. Kaya, kaya kanina, binalikan ko talaga. Kaya salamat po, please watching sa aking YouTube channel, Idol Edmond Sena T V. Mabuhay po kayo sa akin, sa inyong panonood sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo at panoorin yung aking channel. Salamat.